Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong video. At paniguradong ito ay makakatulong sa inyo, lalong-lalo na kung kayong dalawa ay nagkamalabuan na ng partner mo. At kung bago lamang sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Matagal na ba kayong hindi nag-uusap ng taong mahal mo? Pero hindi naman kayo hiwalayng dalawa at nagtaka ka na lang ba? Dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin siya kumukontak, text o chat sa'yo. At alam mo na hindi ka na talaga niya iniisip. At naghihintay ka na lang na ikaw ay tawagan niya. Gusto mo ba na siya ay mababalisa at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo sa oras na magawa mo ang ritual na ito? Kaya ang gagawin mo lamang bago ka matulog, kumuha ka lamang ng baso, plastic o babasagin na baso ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng 3 beses ang pangalan at apelyido ng target. At pagkatapos, tupiin mo ang papel o i-roll at ilagay ito sa baso na inihanda mo. At nang malagay mo na, kumuha ka lamang ng isang butil na bawang at ilagay mo rin ito sa baso na inihanda mo kasama yung papel na sinulatan mo. At pagkatapos mo nang malagay lahat, hawakan mo ang baso, ilapit ito sa baba mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, dapat pakaisipin mo ang target at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong bawang, ikaw ay mababalisa at hindi makakatulog sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede mo dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, itago mo na itong ritual. Pwede ito ilagay sa ilalim ng kama mo o di kaya sa lamesa ng kwarto mo. Depende po sa inyo kung saan nyo ilagay. Basta ilagay ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito hanggang 5 araw lamang po. At dapat bulungan mo ito bago ka matulog. At pagkatapos ng 5 araw ay pwede mo nang sunugin ang papel at itapon ang bawang. At kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.